Magandang araw po sa inyong lahat. Muli ako po si Joey na nag-aanyaya sa inyong samahan akong magnilay sa salita ng Diyos. Tara na sa landas ng pag-asa. Alam niyo ho ba ang kaibahan ng karapatang ipinipilit at ng grasya? Kapag sinabi kong karapatang ipinipilit, ito yung kilala natin sa English na entitlement mentality. Marami hong mga tao na ang pakiramdam nila may karapatan sila na tanggapin at handugan, alayan, bigyan ng mga bagay-bagay. Meron dyan mga may entitlement mentality na dapat sila ma-promote dahil kung ilang panahon na silang nandoon sa kumpanya. Subalit, hindi pa naman talaga nila deserve. Merong entitlement na dapat mabigyan sila ng ganitong biyaya o ng ganoong ayuda, o dapat sila ay bigyan ng kortesiya, o dapat sila ay tulungan, o dapat sila ay mas intindihin sapagkat sila ay mahirap, hikahos sa buhay, o meron din namang mga marangya ang kabuhayan at meron pa ring tinatawag na entitlement mentality. Kasi hindi ito namimili ng kalagayan o katayuan sa buhay. Ito'y namimili ng isang pag-iisip. Sa atin pong ebanghelyo, makikita natin yung karapatang ipinipilit o entitlement mentality doon sa alibughang anak o prodigal son. Pakiramdam niya, entitled siya na tanggapin na ang kanyang mana kahit na hindi pa tamang panahon. Kaya dito rin, no? Isang magandang paalala, be careful what you wish for o be careful what you ask for. Kasi it might just be given to you. Yung alibughang anak, hiningi niya ang kanyang mana, ibinigay sa kanya. At dahil wala siyang paghahanda, dahil inisip niyang karapatan niya ito, nilustay niya lang lahat hanggang naubos, hanggang siya'y naghirap, sukdulang nangamuhan siya at ang pagkain kinakain niya ay pagkain na ng mga alagang baboy. Isang magandang nangyari lang, nagkaroon siya ng pagpapakumbaba. Sinabi niyang, ang mga alipin ng aking ama, mas maayos ang kinakain kaysa dito.
Kaya nilunok niya ang kanyang pride kasi wala na siyang ibang malunok, wala na siyang makain. Bumalik siya sa kanyang ama, na kung saan ang kanyang ama ay matagal nang naghihintay at patakbong sinalubong siya at niyakap, pinabihisan, pinasuotan ng singsing at binigyan ng isang piging. Sa kabilang banda, yung isang kapatid naman na hindi umalis at naging, sabihin nating loyal at hindi umalis sa tabi ng kanyang ama, ay mayroon ding karapatang ipinipilit o entitlement mentality. Maaalala natin sa kwento na siya'y nagtampo sa kanyang ama sapagkat sinabi niyang, ako na lagi mong kasama, hindi umaalis sa iyo at katuwang mo sa pagpapalakad ng ating kabuhayan, ay hindi mo man lamang nabigyan ng piging o ng maliit na party na pwedeng pagsaluhan namin ng mga kaibigan ko at ng mga barkada ko. Magkaibang halimbawa, pero pareho lang na mayroong karapatang ipinipilit, entitlement mentality. At sa dalawang pagkakataon, alam natin na yung entitlement mentality, yung karapatang ipinipilit, walang mabuting idinudulot. Subalit sa kabila ng lahat, ang Ama ay buong pagmamahal pa rin tinatanggap ang kanyang mga anak, gaano man ito kapasaway, gaano man katigas ang ulo, gaano man kasama. Kaya yung nakaraang kwento na pinagdaanan nitong kwento ni San Lucas ay tungkol sa isang tupang nawala. Na alam naman nating nawala siya dahil sa sarili niyang kagagawan. Subalit pilit siyang hinanap ng mabuting pastol upang maibalik. At anong tuwa niya nang siya ay nagbalik? Sa alibughang anak, ganun din. Anong tuwa ng ama nang sa huli ay luminaw ang kaisipan ng kanyang anak at umuwi at bumalik. Mga kaibigan, mga kapatid, isang paalala sa atin na ang pagmamahal ng Diyos can go beyond, no? Yung ating kasalanan, yung ating kamalian, yung ating kabuktutan at pag-iisip na tayo ay deserving of something we do not really deserve. Karapatang ipinipilit, entitlement mentality.
Alam niyo, kabaliktaran niyan ay grasya. Grasya ng Panginoon, grasya na patuloy na ibinibigay sa atin ng Diyos. At alam na alam naman natin hindi natin ito deserve, pero ibinibigay niya dahil gusto niya tayong i-bless. Mga kaibigan, isang magandang panahon, isang magandang pagkakataon para pag-isipan nating mabuti. Maganda sigurong buksan natin ang ating mga mata, ang ating isip, ang ating tenga sa lahat ng mga grasya na patuloy na ibinibigay ng Diyos sa atin. Lumayo man tayo sa Kanya o tayo man ay kasama niya at nananampalataya, patuloy ang grasyang ipinagkakaloob ng Panginoon. At nawa ay matutunan din natin na ang karapatang ipinipilit, ang entitlement mentality, kailanman walang mabuting idudulot. At sana magkaroon tayo ng pusong mapagpasalamat, a grateful heart, sa lahat ng grasya at biyayang ipinagkakaloob ng Diyos sa atin. Upang nang sa ganon, di tayo magkaroon ng entitlement mentality, but kung sa kabila, ay patuloy tayong nagpapasalamat sa maliit man o malaking grasya, biyaya na patuloy na ipinagkakaloob ng Diyos ng labis-labis sa ating lahat. Ikaw, kaibigan, kaya mo bang pangalanan at isa-isahin ang mga grasyang kaloob ng Diyos? Nawa ay matuto tayong ipagdiwang ang mga bagay na ito. Kung kayo po ay na-bless, napaisip ng pagninilay na ito tungkol sa kwento ng alibughang anak, ay inaanyayahan po namin na samahan nyo kaming maging boses ng pag-asa. I-like ninyo ang Landas ng Pag-asa, i-share ninyo sa inyong mga kaibigan at pagkwentuhan, pagnilayan natin ang mga bagay na ito. At sana sabay-sabay tayong magkaroon ng mapagpasalamat na puso at magpuri tayo sa Diyos. Muli ako po si Joey at pagpalain nawa kayo ng ating Amang mapagmahal. God bless you.